Mga kadidisiplo, naranasan mo na bang parang wala ka nang maibigay pero may lumapit pa rin sa'yo para humingi ng tulong? Minsan, gusto na nating magpahinga pero may kailangan pa palang pakainin, alagaan, pakinggan. Anong gagawin mo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakakapagpatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August four, twenty twenty-five, Memorial of Saint John Vianney, Priest. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo fourteen, thirteen to twenty-one, gustong mag-isa ni Jesus dahil nalaman niyang pinatay na si Juan Bautista. Pero hindi pa man siya nakakalayo, sinundan na siya ng napakaraming tao at imbes na magalit o umiwas, anong ginawa niya? Naawa siya sa kanila. Pinagaling niya ang may sakit. Nung dumilim na, gusto nang paalisin ng mga alagad ang tao para makabili ng pagkain. Pero ang sabi ni Jesus, kayo ang magpakain sa kanila. Limang tinapay, dalawang isda, para sa five thousand lalaki at hindi pa kasama ang mga babae at bata. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, sobra-sobra pa ang natira. Ganito kumilos ang Diyos kapag inaalay natin ang kaunting nating meron. Mga kadidisiplo, kapag pagod ka na, tandaan mo, pwedeng maging himala ang pagod mong iyan. Minsan ang kaunting oras mo, kaunting pera, kaunting lakas, kapag inalay mo sa Diyos, nagiging kasangkapan para busugin ang iba. At sa kapistahan ngayon ni San Juan Maria Vianney, ang patron ng mga pari, makikita rin natin ang ganoong buhay na inalay sa Diyos. Bagamat simpleng pari sa isang maliit na bayan sa Ars, ginamit siya ni Lord para magbigay liwanag at pagmamahal sa at libo-libong kaluluwa. Araw-araw siyang nagkukumpisal ng halos fifteen to eighteen hours. Isang buhay na inalay, isang puso na nagmahal ng buo. Mga kadidisiplo, ikaw ba ay pagod na? Ikaw ba ay parang wala nang maibigay? Ialay mo iyan sa Diyos dahil ang kaunti natin kayang gawing sobra-sobra ng Diyos. I-comment mo nga, "Lord, gamutin mo ang kaunting meron." Share mo na rin ang video na ito at itag ang isang kaibigan mong pagod na pero patuloy pa rin naglilingkod. Ako si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.